आशरकोबाट मेरी क्रिसमस सबैलाई है।
हजुरहरूलाई पनि Happy Merry Christmas भनिदेऊ।
Thank you. खै त thank you भनेको? अनि यो त लास्ट इयर हो नि त आशरको। आजदेखि, आजको मितिबाट आशरको चाहिँ क्रिसमस लास्ट छ यो, होइन? यो मोन्टेसरीमा। त्यही भएर आशरको साथीहरू सबैलाई थोरै भए पनि गिफ्ट छ है। यो बाँडिदिनु त। अनि यो चाहिँ म्यामहरूलाई है। Come on.
<laughs> You let Asher give the ano.
पहिला यो gift for the ma'am.
Give one, one, one to ma'am.
Give for one.
You give one, one to ma'am. Come on.
Ma'am.
Thank you.
Rimo, give to one ma'am.
Thank you, Asher.
And there also.
आउनु ल, मिना, आउनुहोस्।
For auntie, to Mina, ma'am.
Namaskar.
You give to ma'am.
Merry Christmas. आउनु न। Wait, more, two more?
One, yes, one more, one more.
One more or two more?
One more.
How many you make?
Seven. Auntie also. Auntie. One, six teachers and one auntie.
अनि अरू यति नै हो? ए।
Have one more.
नमस्कार।
She's the one.
Merry Christmas. बाँड्दै त हुन्छ यो चाहिँ। You can give one by one.
सान्विकालाई लिन आउनु। Thank you भन्नुहोस्, thank you.
One by one. You have all everyone, okay?
Mami,
Give it.
Mami, mami.
So, ayun guys, ibinaba kami ni Asis dito sa may Durba at nagugutom daw tong isa. Come, aantayin namin si Asis kasi bibili na rin kasi kami ng sapatos niya. Gawa ng yung sapatos niya nasira. Eh, ang sapatos ni Asher, hindi disintas, yung para siyang may magnet. <laughs> Ay, anong tawag doon? Basta yung hindi disintas, eh, natanggal. Eh, nagugutom. Kinuha na namin si Asher after dinistribute yung, ano, yung pag-giveaway ni Asher. So, nagugutom, pakainin muna bago bumili ng sapatos at may bibilhin din akong mga stuffed toys. Malamig pero ice cream. You give ano, carrots to Adi. Nantay namin si Asis. Dito kami nagpahatid mag-aantay kasi dito lang kami bibili ng sapatos. Eat properly. Delicious?
Yeah.
Asher, smile. One more. Okay. Why cold? <laughs> Niyayaya ko si Asher sa Mosap. Sabi ko, punta tayo sa Mosap.
So, dumating na yung order ni Asher. Kung nakikita nyo, ang order niya ay pizza at saka hamburger. At hindi ko ina-expect na makakain niya lahat. Yung, lalo na ang pizza, naubos niya yung pizza. Nakakain man ako isang piraso yata or dalawa. Tapos, yung hamburger niya, naubos niya, pati lang kinain niya, bread akin. <laughs> Kalimutan ko.
मोजा क्या?
Socks ni Tonton. Tonton socks. Ano papa? Tick, tick one, tick one. I like Asher before. <laughs> Huh?
That one for girl.
You choose the one, the gray.
Which one? Share that one for girl के नलिने। छ्या।
Papa, ask the thick one, Papa. Thick.
अलि बाक्लोमा छैन? Only this one though. Choose.
Okay, you choose. That one, okay, okay.
कसरी हो जोडेको? How many pair? Three pair only?
Oh, it's okay.
यो नराख्ने के छोरो? नलिने।
Dito kami sa bilihan ng shoes. Alala ko Monday pala ngayon. Sarado mga ibang shops.
Yes.
The one there, Papa, oh, the green there, oh. Green white up.
Where?
That one, the air. The one there, oh, air.
यो हो नि त।
Nay. That one, there, oh. That one, the green, green, white.
This one?
Yes, yes. Na, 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 na. Na, na, na.
कतापट्टि
Oh.
Size छ कि छैन? This one very big. Size छ कि छैन?
कसको लागि? तपाईँको लागि?
यसको लागि मेरो लागि किन चाहियो र?
यो भन्दा यो size.
त्यसमा यो लगाइराखेको हो क्या, यो छ कि?
Papa.
यसमा छ कि छैन size?
28 भनेपछि योभन्दा सानो छ।
Papa, fell down, fell down.
That's no जसै जसै जसै।
यसमा छ नि।
So, ayun guys, nandito na kami sa bahay at hindi kami nakabili ng sapatos ni Asher kasi habang namimili kami, sabi nung isa, "Mami, gusto ko nang magpupo, gusto ko nang magpupo." Kaya tong ama, nagmadaling inuwi si Asher kasi napupupo na nga daw siya. At saka Monday ngayon, siguro bukas, try ko pumunta sa Mosap. Niyayaya ko kasi si ama, ayaw niya, wala daw mag-aalaga sa kambing niya. Hindi tuloy ako makapunta sa Mosap. Gustong gusto ko pa man din doon maglakad. At nakabili ako nung headset, yung Pinapatanggal ni Asis kanina. Gustong-gusto niya yon. Nung Christmas party, nakita niya si G1, yung anak ni Jen, nakasuot ng ganun. Sinusuot-suot niya. Eh, sabi ko, wag mong isusuot anak ko kasi inaano ko kasi baka masira niya. Pero sabi ni Jen, okay lang ate, hayaan mo. Ngayon, nakita niya, usong-uso kasi yung ganun, guys. Papa, can you please give me the one, the Asher, ano? Took a while ago? Usong-uso yung ganun dito sa amin. Yung pantakip sa, that one, the one for Asher. Mas mura ang benta nila this year. Last year, ang benta nila doon, sabi nila 700, 700, 750, 550, ganun pa. Natawaran namin yun ng 550 last year eh, kasi yun ang pinangregalo ko sa mga bata. Kanino ko ba pinangregalo? Kay Anika yata. Pero yung kay Anika Rainbow. Ngayon, ano, 350. Mura ngayong taon yung ganun. Pinapantakip sa, ano, sa tenga. Pero para siya kasing rabbit na pag pinindot mo, umaano yung tenga niya. Ganun. At bumili ako ng, eto, bumili ulit ako nito. <laughs> Nagkaanuhan ang mga bata na nagkaroon ng isa, gusto din nila, gusto din nila, ganun. Kaya bumili ulit ako. Ito para kay Anika, ito para kay Lia. Ay, ito yung para kay Liana, ito yung para kay Anika. Kasi yung binili ko last time, ibinigay ni Julie sa pag-giveaway sa mga bata. Ay, papremyo sa mga bata. Kaya bumili na lang ako ulit. Bali, ito, regalo ko kay Anika kasi nung birthday niya wala akong naibigay. Kasi nagyaya si Josie Bell on the spot, ate halika dito, kain lang tayo, ganito, ganyan. So, ngayon ko siya binilhan. Ito para kay Anika kasi yung Eliana, kasi yung Pikachu na dapat para kay Eliana, ibinigay ni Julie pa give sa mamis, sa mamshis. Sa mga mamshis na may special award, ganun. Ibinigay kasi niya. Kaya yun, bumili ako ulit para sa bata. Kasi gusto nila yan, Pikachu. At yon, ako ay nagagantsilyo na naman. Ito ay gagawin kong maliit na bag. Regalo ko dito sa batang hindi marunong ngumiti. <laughs> Kay Budri. Pamangkin ni Asis, kay Saisha. Gagawan ko siya ng bag. May wallet ako eh. Nasaan na yung wallet ko? May ginantsilyo akong wallet eh. Hindi ko na mahanap kung nasaan ko nilagay.
Kaysa bilhan ko siya, sa para sa nang ganun, gawan ko na lang. Eto. Tapos lagyan ko na lang. Itong batang to hindi talaga marunong ngumiti. Nung nagbabalot kami ng pag-giveaway ng mga bata sa Christmas, yung ilalagay sa pouch, binigyan ko siya. Binigyan ko din siya. Dry milk, like that. Cup, cup, yung cake cake na naka, ano, binigyan ko din. Sabi niya sa akin, yung aabutin mo, sabi niya, parang galit pa. Sabi ko, ikaw na nga inabutan, ikaw pa galit. Tapos nung pumunta ako sa tindahan, bumili ako ng isang packet ng Oreo. Binigyan ko siya tatlo. Kasi madami yun eh, 12. Hindi naman makakain lahat yun ni Asher. Eh may sariling biscuit naman si Tonton, yung Marie. Hindi ko pa kasi pinapakain si Tonton ng matamis. Iniiwasan ko siyang bigyan ng medyo, kahit yung biscuit na medyo matamis, hindi ko binibigay. Marie lang talaga at saka tinapay na plain. Nung dumating kami galing Christmas party, yung pouch na natanggap ni Tonton, ibinigay ko din sa kanya. Kasi hindi naman kakainin ni Tonton ang laman eh. Eh meron din kay Asher. So yung binigay ko sa kanya, dinagdagan ko nung lote, yung tinapay na may coated chocolate, tapos dinagdagan ko din siya ng Kinder. May mga dinagdag akong pagkain sa may pouch bago ko ibinigay. Kay Asher ko ipinamigay. Sa Christmas, bibigyan ko siya ulit ng ano, bag na maliit. Nagising na si Tonton ko. Bibigyan ko siya ng bag na maliit. Yun ang ireregalo ko sa kanya. Tapos may mga sobra sa mga pa-candy na binigay namin sa school. Bigyan ko na lang ulit siya. <laughs> Natadtad na sa chocolate yung bata. <laughs> May sipon at ubo din siya. Hindi na siya gumaling-galing. Dahil doon. So yun guys. Yan ko na ang aking video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.